宿題当番試験にお使いあんな。
Yan na nga mga sis, kasama ko yung mga anak ko. Andito kami sa Amana Water Park, mag-iikot-ikot. Libre lang po yung entrance. Dahil mainit nga sa bahay, naisipan namin mamasyal po dito. Malapit dito lang po yan sa Amana Water Park sa Pandi, Bulacan. Malapit lang po yan dito sa bahay namin. Ayan, nakakita nga yung anak ko. Nakita siya ng balon. Nakita niya may tumutulo na tubig. Yan, wishing well. Ano ba yung wishing well? Nagtataka yung anak ko bakit may tumatagas ng tubig. Inikot-ikot pa nga niya yung balon. Tiningnan niya kung ano ba yan. Sinubukan niya basahin yung kanyang kamay kung totoong tubig yan. <laughs> Ayan, ayan. Ayan, tapos nag-ikot-ikot po kami. Ayan, malawak po yung Amana Water Park sa Pandi, Bulacan. Ayan. Oh. Nagtuturo-turo nga yung mga anak ko. Gusto niya ikutin yung Amana. Ayan, yung iba nga pauwi na kasi dumating kami dyan hapon na. Dahil mainit sa bahay, naisipan namin mamasyal sa Amana Water Park. Nagtaka yung anak ko, nakita niya si Mr. Bean nakaupo. <laughs> Tapos nakakita siya ng babaeng bato. Ayan, tapos nakita namin yung swimming pool. Ayan, ang lawak pala ng swimming pool sa Amana. Yung nasalubong namin yung iba pauwi na, tapos na sila mag-swimming. So kami, dahil mamasyal lang po kami, hindi kami magsuswimming. Mag-iikot-ikot lang po kami. So ayan, nakita ng anak ko yung mga Star Wars. Ayan, hinawakan niya isa-isa. Nakuryo siya, ano ba yan? Kita niyo yung mga Star Wars na lima nakatayo. Ayan. Hahawakan niya isa-isa. Kakapain niya kung ano kaya yan. Dahil first time niya nakakita ng ganyan. Hinipo niya isa-isa. Matigas. Tapos nagpa-picture yung anak ko. So ayan, nakakita kami ng kubo. Tumakbo siya. Tapos bigla niya nakita si Moana. Tapos nagpunta kami dito sa ano ng dragon. Ayan, nagpa-picture po siya dyan. Hinawakan niya yung mga ngipin ng dragon. Ayan, ang ganda po siya dyan mga guys. Mga gusto niyo mamasyal. Ayan. Pag hindi kayo maliligo, magmamasyal lang po kayo. Free entrance po dyan mga madam. So ayan, nagalit na ngayon anak ko. Kasi gusto niya nang umupo muna kami sa cottage. Magmerienda muna kaya nagugutom na. Pero kanina pa siya nagmemeryenda. Sabi niya pagod na daw siya. Kanina pa daw siya paikot-ikot. Gusto na daw niyang magmerienda na. Nagugutom na siya. Ayan. Yung isang mismong anak ko, siya lang umubos po niyan. Ayaw nga niya magbigay sa papa niya. Nagagalit pa nga siya.
Ba-do-ba-do-ba-do-ba-do-ba-do.
Do ba do boo do. A boo ba do ba do.
Gusto na daw niya dyan lang siya daw tumira. <laughs> Ayaw niya na umuwi ng bahay. Maganda daw yung mag-relax-relax.
A do ba do ba do do.
Yan. Panay lang siya inom ng soft drinks.
A do ba do ba.
Sinabi ko, uwi na kami. Ayaw niya.
Ba do.
Nangaaway pa siya. Gusto niya dyan lang muna. Mamaya na daw kami umuwi pag gabi na.
A do ba do ba do.
<laughs> Itong batang ito. Pag makalabas gusto na doon na lang.
Do ba do ba do.
Ayan, habang hinihintay namin yung ate niya, nag-iikot-ikot sila ng mama niya. Kami nakatambay kami dito sa may cottage.
Ba do ba do.
Nakita namin yung ate niya, nandun nagmumukbang ng cup noodles. Mag-isa lang, wala kutsara.
Ba do
Hinunguya-nguya niya, oh. Ayan, nag-ikot-ikot na, oh. Nahirapan na nga niya ubusin.
ba do ba do ba do ba do ba do ba do.
Yung mama niya at saka yung kapatid niya, andun na, nauna na. Tapos biglang nakita nila yung, ano, si Hook.
Do ba do. A boo ba do ba do.
Ayan, inikot-ikot-ikot ng panganay ko si Hook.
A do ba do ba do.
Ayan, ang ganda pala dyan mga guys, ano. Baka gusto niyo pumunta dyan. Dito lang po yun sa Bagong Baryo, Pandi, Bulacan. Ayan.
A do ba do ba do ba do ba.
Oh. Magaganda dyan, ang dami mga, ano, characters.
A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do.
Yan, tinuturo-turo niya siya, no?
Do ba do ba.
Hindi ko alam kung sino yun. Tapos nakakita siya ng sapa. <laughs> Sapa, sapa. Kita siya ng ilog. <laughs> Yan.
Do ba do ba do.
Tapos nagpa-picture siya dyan, oh, sa may ano. Tapos takbo-takbo siya. Natutuwa nga yung panganay kong anak.
Do ba do do.
Lahat gusto niya puntahan. Dahil hapon na nga, uuwi na kami. So, alam na ng anak ko kung saan kami dumaan kanina. Doon din kami lalabas. Ayan, tumatakbo na nga siya pa uwi, papunta sa parkingan ng aming motor. So, hanggang dito lang po lang tayo mga madam. Maraming salamat.